Good morning guys. Nandito tayo sa bubong at nag-aabang tayo ng mga kalapating inalpasan ng gumaka. Ayan, inalpasan natin guys. Nagparonda, pinaronda natin sila kasi matagal na sila sa kulungan eh. Kasi hindi naman sila mga panlaro ko. Isa nakawala oh. Ngayon guys, yung breader natin na ano, na nakatabi, pinapaanak natin sila ng pinapaanak. Minsan ginagawa natin yaya. Medyo matagal-tagal na rin sila nakakulong. Ngayon, bibigyan natin ng laya. Pero malaki-laki na yung kanilang mga anak sa baba. Yan o, ang dumi na nga eh. Ano naman na, bigyan natin ng laya sila mag-asawa. Try natin kung sila ay aalis o lalayas. Yan. So guys, si English tipler, ginawa kong yaya. Pero malaki na yung kanyang mga anak na alaga. Oh. Si galing ano, Taal, Batangas. Napakatagal na. Eh, bigay, bigyan na natin sila ng laya. Tingnan natin kung sila ay ano. Ah, saglit, saglit lang guys ha. Sandali. Iayos ko lang sila. Oh guys. Mag-asawa yan. Pero bigyan na natin sila ng laya oh. Ayan oh. Hayaan na natin sila kung saan nila gusto pumunta oh. Abangan nyo guys yung iba natin breader, ating aalpasan na. Kasi medyo magbabawas tayo ng ibon. Alpasan na natin ang dapat alpasan. Kaya na, hayaan na natin bumalik sila sa ating mga binilhan o kaya sa mga nagbigay sa atin ng kalapati. Alpasan na natin ang alpasan. Para ano. Oh, wala na guys oh.
Umangat lang, nawala na. Abangan nyo guys yung ating susunod na alpasan. Medyo inaano na ano lang natin sa baba. Ah, medyo paganda-gandahin lang natin ng konti ang katawan. Alpasan natin na guys. Abangan nyo. Naku, napakagandang kalapate. Ang ring niya ay naka-super set. Aalpasan na natin. Pababalikin na natin siya ng Maynila. Wala na oh. Bale, ang aalpasan pa natin guys ay siguro mga lima, isa-isa lang. Kasi may mga anak sila na pwede pang madisgrasya, kaya kailangan palakihin muna nila kanilang mga anak. Medyo malaki-laki na, saka natin sila bigyan ng laya. Bahala sila kung saan nila gusto. Uh, ito guys, oh, yung African tipler. Kaya na pa siya inalpasan. Oh, ay ayaw na umalis. Oh. Kaya naman po ay galing sa Lipa. Tagal na rin. Ginawa ko lang di yaya. Medyo malaki na yung kanyang anak-anakan. Binigyan na natin laya. Ay kainaman din yan. Ay rumanda na pagkatayog-tayog kanina. Hindi ko na ako nabidyohan kasi medyo lobat pa yung cellphone natin. Na, ngayon lang bumaba yan. Kainaman ko rumanda pala yan. Talo ang English Carrier. Ah, English Tipler. Talo. Talo sa liparan ng English Tipler. Pero Tipler din, pero ano yan siya, apa, Ap, African Tipler. You know. Pero ang tawag ko dyan si Bart kasi yung tuka niya putol. Pero nakakakain naman siya, nakakapagyaya siya ng kahit tatlo, apat na inakay. Yung isa, inalpasan natin kanina, yung English Tipler, ay nawala na.
Oh, sige guys, mamaya na uli. Good morning lang po sa inyo lahat. And God bless.